Bale, ayun po. Ang episode na ito, ano po, magtatanim po tayo ng ating yan, kalamansi po. 150 po yung ganito kalaki. Ala eh, ang nagtinda ko na rin Batanggasin eh. <laughs> Ano ho, punto po ng Batanggasin ah. Ito po yung may mga bunga na oh. Yan oh. Ito po, sabi ni Kuya, ano, Kuya, hindi ko po natandaan yung pangalan ninyo ay ano. Tanggalin na daw po natin yung bunga. Ano po? Siyempre tayo po kahit ano, tuwa tayo at may bunga na. Para daw po, medyo mature lang daw po natin yung kanyang katawan bago natin patuluyang pabungahin. Opo. Kumbaga, ikukumpara din natin sa bata ay mapupurisa. Ah, oo. Kaya pinabunga po ito nung magtitinda. Ay ano po, ito po ang kadahilanan noon. Para ma-entertain po yung bibili, para maakit. Oo. Napatunay po pati na pwede na talaga siya magbunga kahit ganito kalaki. Pero bilang isang ano po sa halaman, ay atin po muna medyo papagulangin ng kaunti. Oo. Yung katawan. Ayun, atin pong itatanim na ito. Bali, tatanggalin po natin ng plastic. Oo, tatanggalin natin sa plastic para magtuloy-tuloy. At saka po, ang pagkakaunawa ko, ito po ay dugtong. Ayan, oh. Ito po, yan ay hanggang dito po yan ay dugtong. Ito ay kalamansi, pataas kalamansi. Kaya ho, kung mapapansin nyo, ito po ay may nakalamansi. Kalamansi ito. Ito ay may pwede diyang magsibol ng mga dito. Yan po ay huwag nyo papasibulan. Huwag na huwag nyo papasibulan. Kasi po, ang mananalo dyan ay itong main, itong puno. Karaniwan po ang nakaano nito ay yung para po bandranghita ng mga kulukulubot. Oo, yun po ang ano ay hindi ko rin ho sure kung lahat ay ganun yung ginagamit. Ang tawag po sa amin, kalamunda rin. Oo, ang tawag ng mga taga-Tagkawayan na nagturo sa amin ng pagtatanim nito. Ay di yun po, basta pinopruning po itong lahat ng paibaba. Ma-except po dito sa lahat ng pataas tuluyan. Itong lahat po ng pababa, prune ng prune lang. Oh. Yun, tara po, ating ibubugsok na rin din. Kumbaga, kaunting kaalaman lang po naman iyon. Kung po naman kayo mas magagaling, ay salamat po. Oh, mag-comment na lang po kayo at babasahin ko po naman iyon. Dini na. Sa bandang sulok na rin. Abay, mahigit po tayo magkakakalamansi ng sarili. Oh, ay hindi na tayo pupunta sa ibang area. Tapos ay hindi man sa ibang area. Manghaharaba tayo dyan sa iba.
Ay, baka po makita tayo ng kahanggan pag tayo nangunguha ay. Baka sabi kalaki-laki mo ay, hindi ka makapagtanim ng iyo. Oh, aba. Ay, siya nga po naman. Sa isip ko lang po naman iyon. Magkakakalamansi na tayo. Away ka. Pag po ay bubunga ay. Kahit lagi tayo magkalamansi juice. Yelo na lang ang kulang. Saka konting asukal. Panabasa po ang ating ginamit pang dukal. Oh. Yung. Tatanggalin po ito. Oh. At pagka ho ito hindi natanggal, sasabihin ko ho sa inyo, ay ano, yung magsisiksika na po yung kanyang ano, yung kanyang ugat. Mahihirapan po siyang lumaki. Oh. Iba't iba po naman tayo nagtatanim ay. Paniwala po ba kayo na ano, yung kolektor ng mga bonsai, gusto nila maliliit. Oh, pero yung sa atin, gusto natin yung malalaki. Oh. <laughs> Totoo po yun. Yung mga nagbobonsai, gusto nila napakaliliit na halaman. Ang ganda niya, buhay na buhay. Oh. Tatanggalin po, huhubuin po bang papagarni? Yan. Oh. Yan, ang ganda na ng ugat. Oh. Tayo magkakakalamansi ng libre. Oh. Yan, ganito po. Ari po yung ibinabahagi ko na sa inyo. Kahit pa isa-isa lang yung ating tanim. At tayo rin po naman ang gagamit nito. Yan, hala. Bumunga kayo ng marami. Basta't yung kaya ng inyong katawan. Yan, ang gara na rin. Nakakatuwa. Ganyan lang ang pag-ano niyan. Pagkatanim natin. Oh. Ang bunga niya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ayan, ang gara, oh, malapit sa kubo. Ay di pagka tayo ay nakapag-ihaw ng bangus ay ano, pampiga, may tuyo. Ay talagang panalo na. Ayun, bali ar po ay update ko na lang po kayo. At sasabihin ko po ulit sa inyo, siguro mga 1 years to 2 years, nakita niyo po ba nung tinanim natin? Gawa ho ng iyan yung mga ano eh, katulad nitong tubo, tinanim natin to, napakaliliit pa kung kayo po ay nasa channel na natin noon. Oh, yan, niyog. Marami, marami po dito napadagdag. At kung i-describe ko po itong paligid na ito, lahat po ito'y gitna ng palayan na may tanim pa nun. Oh. Ngayon ay nagkaroon na ng banlatan, balon, yan, mga saging. Oh, lahat po yan ay napabidyo sa atin. Oh, kumbaga parang naging ano na rin yung ating lugar. Hindi man ano, kumbaga hindi man ako kumpleto, na dagdag tayo ng dagdag po. Oh, yan. Tayo po naman mag-harvest ngayon, no, ating mga upo doon. At palagay ko lalaki na naman iyon. Oh, tara. Harvest po tayo ng upo. Oh. Ayan, oh. Oh. Upo. Dami pa rin ng sili ay. Oh. Pakasipag magbunga ba. Salamat po Panginoon. Yari na naman upo. Nung po misa hindi ko na na-vlog, ako nakadali ng halagang 100 piso sa upo. Isa'y bitching ko ang binta ko sa bahay-bahay. Ay nakadali ako ng apat. Madilim na po ay. Pagbablog kaya hindi ko na vlog yung pagtitinda. Ay nakakahiya din po naman pagbablog ng madilim at minsan na hindi rin nga makita. Ay pag i-edit ko sabi ko ay malulula yung aking manunood. Makakabili pa ng Decolgen. Oh, kaya yung pa oh, dami oh. Nagsisianuhan na eh. Dito ka sa kabila sa tabi chuchu, titingin tayo dyan sa dulo. Pagkasipag. Magbungahan. Minsan ay nakukulong laan dito ay. Ayun pa, oh, laki oh. Sabi ko na oh. Oh, kagaya po na rin oh. Dadalhin ko rin mama sa looban. Bibinta po natin. Bitching ko. Ari po, ganun kalaki. Pwede na po. Oo. At ari po naman, kung medyo mamahal man sa palengke, ay mamamasahe pa rin ako, magagas pa rin ako, ay para po bang patasan lang ang laban? Oh. Sabi ko na nga ba, ay kung tayo hindi ho naka, ano agad ay dari malilikdang natin. Makakalaki. Na ay pa, oh. Ah, nakasabit, oh.
Ay utoy. Yan pa lang ay yung upo ay lungaya. Lungaya daw, malalaki. Oo. Ay siya nga. At tapos, ari po ay yung sinauna. Hindi yung mga tinambuli, yung makikinis po ba? Pare-pares po naman kahit ano po ang upo sa inyo. Ay di basta't. Kung ano pong available, wag na po kayo maghanap ng wala ay. Oh. Yan oh. Ay lima. Oh, tigbibinsin ko. Ay biyari tayo 150. Aba. 150 ay handali po naman gastusin ay. Aba, ay nung minsan ay bumili ako ng ano, tatlo nung Greatest White, aba isa 15, aba 50 pesos, isukli lali lima. Oh, totoong buhay po, baka po naman sa inyo mura-mura. Ay sabi ko, ang daling gastusin nga biro ng pira. Oh, ang 100 po nga isaglit laang. Oh. Ay ari 150. Yan, kaya tayo tanim ng tanim ay. Kumbaga parang kinakatok tayo ng mga halaman natin na, oh, harbisin na kami. Oh. Pagdaan natin. Kaya maigi rin yung may tanim. Aba, ay ari na naman. Oh. Ay ari po ay kahit 5 piraso, ari po ay ayos. Oh. Yung pong iba ay yung nasa salubong ko sa proseso isang jeep ay, ewan ko kung saan galing yun. Baka ho yun ay galing sa bandang ano, Manggalang. Manggalang Sariaya, Manggalang Candelaria. Isang load ho sa jeep. Ay kaya sabi ko, ari kahit kakaunti po eh. Nakakatuwa na po ako. Sili, magdagdag tayo ng ilang sili. Baka meron pa dito. Ah. Ay, agawan na rin sa looban. Nung minsan po ay nagulangan tayo ng upo. Ay ano pagkalaki-laki. Ay di 30, ay sila magkakapit bahay. Sabi ang laki utoy, maigi. Ay hati-hati sila. <laughs> Hati-hati sila. Kukuha pa ako ng ilang sili ah. Baka meron pa ditong ligaw. Pag may naligaw atin dadalhin ah. Sili ang ating dadagdag oh. Wala na.
Shout out din po sa mga Lukbanin ano. Nakakatuwa po dyan yung mga farmer dyan ano. Yung may palayan sila, tatanim sila ng mga dalawang punong upo. Tapos mga 5 tulos ng siit na gayaan na may sitaw sila. Tapos po masdan nyo ho yung ano, yung bahay nila sa bayan. Mausisa mo, basta may bintana, may mga nakatindang gulay. Oh, nakaka-proud po ba? Gawa ho ng ganyan yung gawain din natin ay. Kaunting tinda, oh, aba, ay maigrin nga. At pag hindi ho nabili, siya natin lalantakan ng gulay. Oh. Oh, yan po ang napapansin ko sa Lucban, Quezon. Hindi po naman siguro lahat sa Lucban, kahit sa... At gawa ho na madalas tayo dyan, ay kaya ng ating mas napupuna. Aba, isisilip ka sa bintana. May tindang kaunti. Kumbagay gulay, kamote, mga 3 kilo. Ayun po ay mairaos din. Nakakatuwa. Yan po ang kagandahan. Sili natin ay oh. Chocho, huwag mo apakan yan. Sayang ano, may nabulok pala ditong isa oh. Ngayon ko lang nakita. May nabulok. Sayang. Bayain ako talaga. Diyan sa malayo. Sa lupa na yan. Itim, ang laki mo ah. Magjaging-jaging itim. Ang taba mo. Ay, manghabol ka ng daga. Itim.
<laughs> Ay, sa po ari, may papasulitan lang natin. Bale po, salamat po sa inyo uling pagsama ano. Tayo po naman nakapagtanim na nakapag-harvest uli. Oh, kaya kung tutuusin dito sa bukid, sa ating pong area ay minsan dito na lang tayo nagko-content. Oh, at libot-libot lang ho ah. Yung mga lahat ng ating aktibidad dito, din ang ating binablog. Ano po. Yun, ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.